Killjoy o KJ ang ulan. Madalas nitong pinupurnada ang ating mga lakad. Napipilitan tuloy tayong magmukmok o magtago sa loob ng bahay. Pero hindi na kailangan dahil meron na tayong mga pwedeng pasyalan at paglibangan kahit pa umiiyak ang langit. Ito ang giant mudslide dito sa Pugad Lawin Adventure Camp. Sa 100-meter slide na ito, pwede kang magpadulas kahit na anong forma. Paupo, pahiga, at kahit may kapartner ka pa. Lahat ng ito masarap lalo na kung umuulan. Ang ending? Todong basaan talaga. Matapos magsawa sa mudslide, diretso sa giant soccer ball.
Exciting, grabe.
Sobra. And then, eto, yung nakikita natin dito, giant soccer ball.
Sobra. Ibang klaseng experience yun. Giant soccer ball. Yeah.
Sobra, yung parang kang nasa Takeshi's Castle.
Yeah.
Our facilities are not just designed for summer activities, no? Our mudslides, our rope courses, and the giant soccer ball roll can be done even if it's raining, no?
Ang mga gawaing ito, patunay lamang na ngayong tag-ulan, kung wala namang bagyo, hindi kailangang magmukmok sa loob ng tahanan. Dahil maraming gimikan at pasyalan ngayon na mas na-e-enjoy kung umuulan. Halimbawa na lang, sa bakanteng loteng ito sa San Mateo Rizal, kung saan nagtitipon-tipon ang mga miyembro ng Feroza Club. Pag-start pa lang ng kanilang mga makina, simula na ang ligaya. Sige-sige na sa basaan at karerahan sa putikan. Off-road.
Ayon kay Edwin, off-road racer, mas angkop nga raw ang maulan na panahon sa napili nilang sport.
Pagka tagulan, maputik, medyo mas may thrill. Mas mahirap umahon. At titignan mo, napaka-imposibleng gawin. Dahil unang-una, walang road.
At dahil walang kalsada, damo, lubak at bato, sinasagasaan nila. Kaya naman kung minsan, nababalahaw sila. At kapag natatalsikan ng putik, lalo lang daw silang ginaganahan.
Yung dumudulas yung sasakyan sa putik, iba yung pakiramdam niyan eh. Pag narating mo yung lugar, ibang ano eh, ibang feeling. Saka una-una, fresh air. Kasi ano, nakalayo ka sa ano eh, sa sobrang traffic sa Maynila eh. Parang ganun eh. Nakaka-relax.
Putik plus ulan, lethal combination para sa adventure na wet and wild. Ayon sa Department of Tourism, bagamat mas kilala ang Pilipinas sa ating mga summer destinations, malaki pa rin naman daw ang potensyal na mag-boom ang ating turismo kahit rainy season.
Tuloy, no? Tuloy ang ligaya. Walang, kita mo naman kahit naman tag-ulan. Mga lugar na mahirap puntahan ng summer, mas mura ang puntahan pagka tag-ulan, katulad ng Boracay. Kung mapapansin ninyo, ang dami mga murang mga ino-offer silang mga packages ngayon. So that's the best time to go.
Isa sa mga usong rainy day destination, ang Chico River sa Tabuk, Kalinga. Dito namin nakilala ang magbabarkadang ito na nanggaling pa ng Maynila. Nabalitaan daw kasi nila, masarap ditong mag-whitewater rafting tuwing tag-ulan. Gamit ang inflatable na bangka at mga sagwan, kailangang malagpasan ang mga rapids o yung bahagi ng ilog na mabilis at mala-washing machine ang takbo ng tubig. May mga rapids na suwabe, pero meron ding malakas humampas.
Class 5 yung pinaka mahirap. Malakas yung current ng tubig, tapos yung Lakas yung tunog ng river. Tapos kailangan malakas ka ng malakas yung guide na mag-paddle.
Hindi man umulan nung araw na yon, sa pagkabasa pa lang, daig na raw nila ang naligo sa ulan.
It was pretty wild. There's a few rapids there, and on the last one I fell off, so it's pretty fun. It was very exciting. I think I really highly recommend this little trip. So if you're stuck indoors on a rainy day, come out here.
Pero kumusta kaya ang tinatawag na Summer Capital of the Philippines kapag umuulan? Dahil hindi masyadong makalakwatsa sa labas, perfect time daw ito para mag-food tripping. Isa sa mga pinakamatagal ng kainan dito sa Baguio, ang Cafe by the Ruins. Hit na hit daw sa kanila tuwing taglamig ang kanilang espesyal na arroz caldo at champurado.
They go for mostly hot foods kasi it's rainy season, right? So, yun, champurrado and arroz caldo's best seller for rainy seasons.
Para sa arroz caldo, bawang, luya, sibuyas, manok, malagkit, at ang pang side dish na breaded tokwa. Ang champurado naman, dinurog na tableya o tsokolate, malagkit, gatas, at ang secret ingredient, imbes na tuyo, tinapa flakes.
Ayos, matamis. At saka sakto kasi maulan-ulan ngayon. Kaya ayos.
Ilang di pa naman mula sa Cafe by the Ruins, ang VOCAS o Victor Oteyza Community Art Science, pagmamayari ng filmmaker na si Kidlat Tahimik. Masarap daw magmuni-muni sa art gallery, lalo pa tuwing makulimlim ang panahon.
Pag-akyat mo dito, parang, they always say parang you're on a different planet na. You don't even feel that you're in the center of town.
Sa loob nito may restaurant, ang Oh My Gulay. Siyempre ang pagkain, puro gulay. Meron silang special menu tuwing tag-ulan.
We're introducing a soup now kasi minsan it gets chilly here. Meron kaming pastas. Like yung besides, it's Notalik. Genotti yung pangalan, anak ng Putanesca. <laughs> Which is a bit spicy, so sometimes spicy foods help warm you up on a rainy day. And then of course hot coffee, no? And then a hot crepe. Yeah, on rainy days they taste better. <laughs>
They have the best pasta in Baguio. Medyo sweet, medyo hot.
Hindi ibig sabihin na kapag umuulan, magpapaka-killjoy o KJ na lang tayo sa loob ng ating bahay. Dahil pwedeng-pwede pa rin tayong makatuklas ng mga gawaing makapaghahatid sa atin ng basang-basang kaligayahan.